Hello everybody, after work, pamalengke bonding with my daddy chef. <laughs> Bisitahin natin magkano na ang mga presyo ng mga goods na kailangan natin, especially sa kusina. Ang daming sale dito ngayon sa Ostensons, kaya pumunta kami. Unahin natin ang patatas. 5 crowns ang isang plastic bag, 1 kilo. So, it's 25 pesos. Ang isang net naman ng onion, 15 crowns, 75 pesos naman ang onion. Kumusta naman ang presyo ng kilo ng sibuyas sa Pilipinas? Ang kamote naman ay 20 crowns per kilo, so 100 pesos naman yan. Dumako tayo dito sa kamatis, medyo mahal, 250 grams, so 1/4 kilo ay 20 crowns almost, so 100 pesos yan. Mahal, no? Kaya nagtatanim ako ng kamatis kapag summer. Cauliflower naman, paborito ni Dad ito. Yan, 75 crowns ang kanyang kilo. Bili tayo. Kahit i-blanch lang ito, masarap na siya. Or kahit hilaw. Wow, merong tinapay. Ang tinapay, <laughs> 1 crown, so 5 pesos lang isa. Bili tayo ng mga limang piraso. Minced meat naman, 80 crowns. So, mga 400 pesos naman itong ground beef naman siya. Finally, kailangan natin ng cheese. Naubos natin ang cheese natin. So, depende sa klase ng keso ang presyo. Yung nasa taas, 90 sa mga 450 crowns. Ito naman ay less than 1 kilo, 79 crowns. So, mga, yan, 400 pesos ang kaniyang slice. Malaki naman siya, almost 1 kilo. Dito naman tayo sa itlog. So, ang pinakamura, 35 crowns. So, 175 pesos ang 1 dozen. Ay, gusto ko itong mais and mixed nuts. Tatlong peraso, 10. So, 50 pesos ang tatlong peraso. Finally, ang donut, 3 for 30. So, isang peraso, 50 pesos siya.